Alam mo ba na ang mga behavioral biases ay tahimik na kumakain sa iyong ipon? Ngayon ay pag-usapan natin kung paano maiiwasan ang mga financial mistakes na ito. Una, ang impulse buying. Napapabili ka ba agad kapag may nakitang maganda? Ito yung klaseng add to cart agad kahit hindi naman kailangan. Ang instant gratification na to ay kalaban ng long-term financial goals mo. Pangalawa, ang bandwagon effect. Bumibili ka ba ng mga bagay dahil lang uso? Kung lahat ng kaibigan mo may bagong gadget, gusto mo din ba agad? Tandaan, ang trending ngayon ay pwedeng hindi na uso bukas. At panghuli, ang overconfidence. Iniisip mo ba na laging may darating na pera? Hindi magandang mag-rely sa sweldo pa naman next week mentality. Ang awareness sa mga biases na to ang unang hakbang para sa mas magandang financial decisions. Kung gusto mo pang matuto, i-like at i-follow ang channel na to para sa mas marami pang financial tips. Salamat sa panonood, kaibigan!